Tuwa naguna ng tiyan, ana bitaw ko nga magjogging ta. Di pug ka. Sa sunod na lang ta oy kay mga ligo tag swimming pool karon goy. Tirada goy. Wa lagi. Pero natay tirada karon goy. Mga ligo tag swimming pool karon goy kay tagaw lagi tag swimming pool kay wala man sa bukid. Pero tanawa sang hallway diri agoy, hadlok kayo. Samot nagwalay tawo. Before ta mo ato dito sa swimming pool goy kay naman sa fifth floor mosakay sa tag elevator diri agoy. Mo gini akong dili malimtan goy nga nisakay kog elevator. Gitoplok na ko ang twelve goy, niabot ko sa ground floor. Kay di ay akong card goy sa eleven rataman. Unya ang pinaka worst pagud goy kay gipagan kog suga sulod sa elevator. Grabeng hadloka gid kay nako ato. Share ko lang. So mao to goy, nanata diri sa fifth floor, nindot kay diri agoy kay nice swimming pool. Putol. Kay first time man nato goy nga maghotel. Ato ning suliton diri agoy, nindot pag diri agoy kay nay kaliguanan. Indiretso ra lagi humol, wala pa nagig shower, pero muscle check. Tagaw gani, pero diri na sa probinsya goy, mo diretso ra mo kag humol kay suba mo gud among swimming pool dire. Natural ra mo gud ang tubig diri agoy, walang halong kemikal. Pero diri ka maligo sa swimming pool goy, grabe chlorine. Kusog kay makaputi ilang tubig diri agoy, samot ang mupundo kag isa ka buwan. Mura na kag Amerikano tanawon, pero imong nawong Pinoy. Ah, grabe manglangoy, mura mag unsa kalalom. Tagadughan ta ang tubig. Ah, murag si Derek Ramsey bay. Unya pag human na tog ligo day goy, kay niadto ri tagmuwa ani kay naniudto. Og diri arami sa Greenwich mga on day goy. Kay wa na gusla na kayo goy. Gikapoy og langoy-langoy oy, nahilisan na. Mao nang mangaon na sabta diri ah. Food trip na naman ang mga chuyans. Unya kauban ni nato si Daniel diri agoy, ex Stephen. So mao to mga goy, fast forward na human na tagkaon diri ah. Og nisaka na ta sagdanan ni goy kay magsuri-suroy na pud ta sa M O A. Diri ani mo makita ang wala nimo nakita sa Mindanao. Liman ka to? Taghoy? Kanang kumuto ng imong itlog ba unya pataghoyern ka. Mao to siya. O laliman ka ang sulod sa M O A gihimog parking lot. Unya ang mga brand new to sa gawas. Asa pa kana? Tara na sa M X three. <laughs> Hangal. Ang kinsa man uyab diri na bili no. Grabe ka maldita ra ba kayo? Just jewels. Pero tan-awa goy, nice kay nang tribal diha goy oh. Tribal gani, ah piti kay na sila store goy. Pero ang mga palitonon diha goy, balay gid imong bulsa. Og diri pa ko ni palit og tsinilas goy sa human. Share ko lang. Oy, ops, nayabo, hinahinay lang. Og pasa na din ta diri goy kay kapalit naman ta. Kabantay mo tong tren tubusan nga salida goy. Diri ato gi-shooting nila. Mo ni nga train ang ilang gigamit sa una. Sa una kay gubaon pa man to, pero karon mudagan na. Dagan siyo, tesyo. Ingon ani katsada ang Mall of Asia diri sa kuan goy Manila. Nice kina dihano kay hayag kayo. Ingon ani nga oras goy lamay isuroy diri ah. Kay ugudto ka mugsuroy-suroy diri agoy. Mura ka gidabdaban perting inita. Mo nang gamay ra kay manggawas diri agoy basta udto, pero gabi na gani murag mga multo. Daghan kay tawo. Samot nang dito sa B G C goy. Makaingon lang kag ilang gabi dito buntag, ilang buntag dito gabi. Kay ngano man, suman, mas daghan og tawo basta gabi goy, daghan kay manglaag. Kay wala man goy init, mo nang daghan kay kay tawo manglaag. Biskan nag-ako, mulaag koy balag udto basta nay kaon lang diha. Kay kaon is life gani no. Yes. So mao to goy, nakaabot na mi diri sa hotel nga among gistihan. Nindot po kay nag-view diri agoy. Niya ilang swimming pool diri ah. Kay green og kulor murag ipikasent. Isa ka sawm diha tanggal tanan pamaol og diri ra taman.